Nais po lamang naming i-shoutout si Boss Baldayot. Boss, belated happy birthday po sa inyo para sa araw ng bukas. Kay Ma'am Yumi Tatom, kay Ma'am Rosie de Mesa, kay Boss Jerome Olarte, kay Boss Sid Magalang, kay Ma'am Abigail Sevilla, kay Boss Jerry Saribay, kay Ma'am Elizabeth Arnaiz, kay Boss Nelson Empleo, kay Ma'am Rosie de Mesa, kay Boss Jun Alcantara, kay Ma'am uh, Ryan nga pala, kay Boss Vincent Patricio, kay Ma'am Love Hent fifty sixty-three, kay Boss Egan Orquewa, kay Boss Simpleng Buhay, kay Boss G. Sumudyo, kay Boss uh, Selma, kay Boss Guillermo Banag, kay Ma'am John Lee Carte. Sila po yung mga nag-comment sa ating mga nakaraang upload sa Lindol at sa kay Malaginto Part eighty-eight. Umpisahan na po natin ngayon ang ating isang kwentong may kinalaman sa mundo ng misteryo at kababalaghan. Mapagpalang araw po, Sir Jess, at sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa inyo pong channel na ito. Ako nga po pala si Reden, at katulad po ng ibang mga kwentong mapapakinggan dito po sa inyo pong channel, ay mayroon po akong kwentong nais pong ibahagi sa inyo. At upang lubos po ninyong maunawaan ang lahat, narito po ang umpisa ng aking kwentong ito. Lahat ng mga taong tanyag o nagiging sikat ay merong pinagmulan. Maaaring sila'y mayaman o maraming pera, kung kaya't kalimitang tinatawag silang mga taong maimpluwensya sa ating bayan. At ang iba na may nagiging sikat o kilala dahil sa sila'y merong natatanging kakayahan. Kakayahang hindi mo makikita sa ibang tao. Subalit katulad ng aking amang si Itay Beltran, ay nakilala rin itong isang tanyag o iniiwasang magsasabong sa aming bayan noon. Sa aming bayan na sakop ng probinsya ng Samar. Magmula nang ako'y magkaisip, ay ang magsabong na kung saang saang lugar at maging sa aming mismong baryo. Ang nooy kinamulatan ko sa aking ama.
Marami siyang mga alagang mga panabong na pangkaraniwang makikita sa isang sabongero. At katuwang niya sa pag-aasikaso ng kanyang mga panabong ay walang iba kundi ang aking lolong isa ring sabongerong si Lolo Alfonso. Hindi ko alam kung bakit sa tuwing silang dalaway pupuntang sabungan ay walang palya ang pagpapanalo anumang mga panabong ang kanilang dalhin doon. At taliwas yun sa ibang mga sabongero sa aming baryo dahil sa ang mga ito'y bilang lang ang kanilang panalo dahil kadalas ay talo at nabibihag lang ang kanilang mga panabong. At heto pa, ang mas nakakaagaw ng pansin sa akin noon, kina Lolo at Itay, ay kung bakit sa tuwing merong magaganap na sabong kinaumagahan ng linggo, ay araw pa lang ng Sabado ng hapon, ay nakikita ko sila ni Lolong magkasamang umaahon sa aming bundok o sa aming mismong bundok, at meron silang dalang tigdadalawang mga panabong at nakalagay ang mga ito sa loob ng bawat kani-kanyang mga bayong. At kinaumagahan ng linggo, lumulusong o umuuwi sila sa aming tahanan, sina Lolo Alfonso at si Itay Beltran, dahil sa ang aming pag-aaring lupa sa bundok ay meron silang ginawang kubo-kubo roon. Hindi lamang yon, meron na ring lutuan at mga iba pang mga kasangkapang pangkusina sa aming kubo. Pag-uwi nila'y dala pa rin nila ang apat na mga panabong na nasa loob ng bayong. Subalit ang aking labis na ipinagtatakay ay kung bakit sa apat na mga panabong na yon na kanilang dinadala sa bundok ay tanging palaging nag-iisang manok panabong lang sa apat na mga panabong na yon ang kanilang dinadala sa sabungan na kanilang pupuntahan. Sa patuloy na ganoong mga eksenang nakikita kong ginagawa o masasabing kinagawian nila Lolo at Itay. Kung kaya't nagkaroon na ako noon ng mga katanungang pagtataka sa kanilang dalawa na nang maglaoy na uwi yun sa pag-uusisa. Ano ang meron sa aming kubong nasa bundok? Bakit palagi nilang dinadala doon ang kanilang mga panabong? Bakit doon sila nagpapalipas ng gabi? At ang kahuli-hulihang tanong sa aking isip noon ay kung bakit walang mintis ang isang panabong na kanilang dinadala saan mang sabungan. Palagi itong panalo, ni isang sugat, pinsala o tusok ng tari sa kanyang katawang nagmula sa tari ng kanyang katunggaling panabong ay wala itong tinatamo sa kanyang katawan.
Lahat ng iyon ay naitanong ko kina Lolo at Itay nang kami ay nasa aming hapagkainan. Nagkatitigan muna sina Lolo at Itay. Kasunod ay magkasabay ang mga itong napangiti sa akin.
Ay nako, nako apo, ikaw talaga Reden. Napakabata mo pa. Pero pati ang mga ganyang mga bagay ay naitatanong mo sa amin ng iyong ama.
Ang dinig kong sabi sa akin ni Lolo Alfonso, alam mo anak, hindi pa ito ang tamang panahon para malaman mo ang lahat kung bakit namin ginagawa yon ng lolo mo. Hayaan mo anak, pag nasa hustong gulang ka na ay isasama ka namin ni lolo mo doon sa ating kubong nasa bundok. Doon tayo matutulog at doon mo rin matutuklasan ang totoong dahilan kung bakit namin ginagawa yon ng iyong lolo. Mas lalong naging palaisipan pa sa akin ang mga binitawang katagang yun ni Itay. Mas lalo patuloy akong, mas lalo patuloy akong napaisip sa kung anong merong milagro, misteryo o kababalaghan bang meron sa aming kubo o maging sa paligid noon, dahil sa ito'y napapaikutan ng mga naglalakihang mga punong ginagapangan na ng mga baging ang kani-kanilang mga katawan, dahil sa ang aming kubo o pag-aaring lupain sa bundok ay malapit na sa pinakang gubat. At dahil doon, hindi na ako muling umusisa pa kina Itay at Lolo. At sinabi ko sa aking sariling hihintayin ko na lang na dumating ang pagkakataong isasama nila ako doon sa aming kubo. Ngunit isang araw noon, dalawang mga hindi inaasahang mga tao ang sumulpot sa aming tahanan. Mga mama, na halos masasabi kong kaidaran lamang din ni Itay. At parang mga sabongero rin ang mga ito. Pinapasok agad sila ni Inay at kanyang dinala ang mga ito sa nooy nasa likurang bahagi ng aming tahanang sina Itay at si Lolo. At dooy, magandang araw sa inyo, Beltran at uh, Tatang Alfonso. Um, kayo pala si Rapin at Abondio. Magandang araw din sa inyo. Halika kayo sa loob ng aming tahanan at doon tayo mag-usap. Ang sabi ni Itay sa kanila, kung saan ay ang dalawang mamang sinamang si Rapin at mga Abondio ay ang magkapatid na tagabayan at parehong mga sabongero. At nang silang apat ay nasa loob na ng aming tahanan at magkakaharap-harap na sila sa mesang gawa sa tinistis na matibay na kahoy at may mga tig-iisa silang hinihigop na kaping nasa tasay, ay narinig kong sinabi sa kanila ni Itay, ano bang atin mga kaibigan? Ba- bakit kayo napapasyal sa aming mismong tahanan? Um, Juan Beltran, nasa bayan na ngayon si Chupilo, ang sabongerong antingirong nagmula pa sa Quezon Province. Ang dinig kong sabi ni Mang Serapin kay Itay, kung kaya't inusisa kaagad siya ni Itay. Um, ganoon ba kaibigang Serapin? Ang ibig bang sabihin nito'y naparito siya dahil sa aking, sa aking mga panabong? Oo, Beltran.
Isa kang tanyag na sabongero dahil sa ang iyong mga pambihirang mga panabong. Dahil sa iyong mga pambihirang mga panabong at katulad mo rin si Teopilo. Ang kaibahan nga lang niya sa iyo ay itong si Teopilo ay isang antingerong sabongero at ang kanyang panabong na kanyang dinadala sa anumang sabongay katulad ng iyong mga panabong, palagi itong panalo. Dinugsungan kaagad ni Mang Abondio ang mga paliwanag na yon ni Mang Serapin at sinabi nitong, naparito sa inyong tahanan, Beltran,
At kaya kami dahil ikaw kaagad
ang unang sabongerong hinanap ni Teopilo.
At hindi lamang siya nag-iisa,
may kasama siyang dalawang mga tauhan
at ang isa sa kanila ay isa sa kanyang mga personal na magtatari. Ikaw at alinman sa iyong panabong, Beltran, ang gustong unang makabangga ng kanyang panabong ngayong darating na linggo, dito mismo sa inyong baryo. Ang ibig palang sabihin ay sila mismo ang dadayo dito sa aming baryo upang ibangga lang sa aming panabong ang kanilang panabong.
Opo, Tatang Alfonso, ganoon na nga. Pero Beltran, Tatang Alfonso, kami ng aking kapatid na si Abondio ay sa inyong panabong susuporta. Pupusta kami ng malaki dahil higit na mas malaki ang aming tiwala sa inyong mga alagang mga panabong. Maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala at suporta sa aming panabong kaibigang Serapin at kaibigang Abondio. Sige, kaibigang Beltran at sa inyo po, Tatang Alfonso. Magpapaalam na po kami at babalik na lang dito sa inyong mismong sabungan ngayong darating na linggo. At nang makaalis na nga ang mga ito'y, nagwika itong si Lolo Alfonso kay Itay ng mga katagang.
Anak, Beltran, sa tingin ko'y hinahamon o gustong subukan ni Teopilo sa ating panabong ang kanyang tangang anting. Kaya siya nag-aksaya ng pera at panahon makarating lang dito sa ating bayan.
Tama ka po riyan, Itay. At maaaring iniisip niyang may kung ano sa ating mga panabong o di kaya'y maaari ring gusto niyang ipamukha sa lahat na siya lamang ang merong malakas na anting sa larangan ng sabong.
Pero hindi tayo maaaring magpasindak. Anak, hindi dapat.
Pagkatapos ng kanilang mga pag-uusap na yon ay nagpasya na nga silang ipagpatuloy na ang kanilang naudlot na ginagawa. Pinaliguan nila ang kanilang mga alagang panabong at pagkatapos nooy magkasama silang umakyat ng bundok upang magtanim ng mga mais at iba pang mga gawain doon. Marami nang pinabagsak anumang mga klaseng panabong bawat panabong na dalhin ni Itay at Lolo sa anumang sabungan. At yun din ang dahilan upang mas lalo pa ngang makilala itong si Itay at si Lolo Alfonso. Pero sa kabila ng kanyang katanyagay ay meron pa ring mga taong katulad ni Mang Teopilo ang nagnanais na subukang pabagsakin ang mga panabong ni Itay hanggang sa dumating na nga ang araw ng Sabado ng hapon.
Nakita kong muli sina Lolo at Itay na mayroong apat na mga panabong o mga tandang na kanilang inilalagay ng buong ingat sa kanilang mga kanikanyang mga bayong. Lahat ng mga yon ay mga panabong na kung tawagin ay dalosapi. Naghanda na silang dalawa ng kanilang mga dadalhin sa bundok upang doon matulog. Matapos na magpaalam nilang dalawa kay inay, ay nakita kong napasulyap sa akin si Itay at Lolo habang ako'y tahimik na nakamasid sa kanila. Nabanaag ko ang awa sa aking ama, o nabanaag ko ang kanyang awa sa akin. Nakita ko yun sa kanyang mga mata. Lumapit siya sa akin at sinabi niya nga, "Anak, gusto mo bang sumama sa amin ni Lolo mo sa bundok?" Nakangiti niyang tanong sa akin. Sa sobrang sayang aking nararamdaman, ay walang pagdadalawang isip akong sumagot sa kanya at sinabi kong oo, sasama po ako, Itay.
Basta't apo, pakatandaan mo ito. Ano man ang marinig mo o makita mo roon, ay wag na wag mong babanggitin o ikwekwento sa mga kaibigan mo o kahit kanino, lalo na't bilog ang buwan mamaya at paniguradong maliwanag ang kalangitan.
Ako'y nahihiwagaan mat nahihintakutan sa kung anong ibig sabihin sa akin na yun ni Lolo Alfonso. Pero dala ng aking matinding pagnanais na yun ay aking malaman. Kung kaya't nangako ako sa kanilang hindi ko yun ipagsasasabi kanino man. Kung anong misteryo ang aking makita o aking matuklasan sa aming mismong bundok.
Siya sige, Apo Reden at anak Beltran, tayo na at baka tayo'y gabihin pa sa daan.
Ang dinig kong sabi ni Lolo sa amin ni Itay. Isinabit ko na sa aking tigmagkabilang balikat ang aking dalang bag, kung saan ay naglalaman yun ng bigas at ulam namin sa bundok. Sa daan ng bundok habang kami ay naglalakad, ay kapansin-pansin na sa aking paningin na nawawala na sa gilid ng daan ang mga maliliit na mga puno at ito'y napapalitan na ng mga naglalakihang mga punong gubat. Ang ibig lamang sabihin noon ay malapit na kami sa aming sariling pag-aaring lupain sa bundok. At nang kami ay makarating na nga sa aming kuboy, nakita ko sina Lolo at Itay na tahimik nilang inilalabas sa mga bayong isa-isa ang mga tandang at tahimik nila itong itinatali sa kanilang mga hapunan na nasa mismong paikot ng aming kubo. Kasunod nooy nagsaing na rin si Itay at nagsindi naman ng gaserang digas si Lolo. Habang silang dalawa'y nag-uusap patungkol kay Mang Chupilo, Hindi ako noon makaramdam ng antok matapos naming kumain, na kahit pa'y nasa mga alas diyes na ng gabi ang mga oras ng mga pagkakataong yon. Ilang sandali pa'y nagwika itong si Itay sa akin. Ama anak Reden, kayang-kaya mo pa ba ang antok? Sumagot naman ako ng magalang na pagsang-ayon kay Itay at sinabi kong hindi ako nakakaramdam ni katiting na antok. Hanggang sa sumapit na nga ang mga alas onse trenta ng gabi, nakaramdam ako ng kilabot sa aking buong katawan. Dahil bigla na lamang lumakas ang ihip ng hangin sa labas ng aming kubo. At doon narinig kong sinabi sa akin ni Lolo at Itay na huwag akong kabahan dahil mawawala rin ang hangin na yon. At nang iyon ay tuluyang nawalay, binalot ng katahimikan ang paligid. Ngunit meron akong naririnig sa gilid ng aming kubo. Isang huni ng manok. Huni ng manok na parang kung ito'y ilalarawan ay katulad ng manok na hinihimas ng kanyang amo. Anak, gusto mo bang makita kung sino ang nasa labas o kung sino ang may gawa noon sa ating alagang panabong? Ang mahinang tanong sa akin ni Itay. Sumagot ako sa kanya ng pagsang-ayon sa paraang tumango-tango ako sa kanya. At do'y napansin kong bawat dingding ng aming kuboy, kung saan ay nakapwesto sa labas noon ang mga nakahapong mga panabong nila Itay, ay meron pala itong butas. Nahulma lang o sakto lang sa aking mata o ang nasabing mga butas na yon. At doo'y nakita ko ang isang nilalang, isang nilalang na nakasuot ng puting kasuotan. Matangkad, medyo patulis ang kanyang tenga at kumikislap ang kanyang mga mata. Inihimas nito ang nooy isang dalusaping panabong nila Itay. At yun pala ang dahilan kung bakit ito'y walang palya sa kanyang ginagawang paghuni. Ngunit nang aking ipinikit at muli kong idinilat ang aking mga matay, doo'y hindi ko na muling nakita pa ang nilalang na yon. Itay, Lolo, anong klaseng tao po ba yun?
Mamaya na namin sasabihin sa iyo lahat, Apo. Sa ngayon, kinakailangan nating makabalik na sa ating baryo.
Marahan kaming tatlong lumabas ng aming kubo at isa-isa nilang inalis sa pagkakatali ang mga panabong at muling inilagay sa kanilang mga bayong. Ngunit ang isang panabong na nakita kong hinihimas-himas ng nilalang na yon ay nakita kong nilagyan ni Itay ng tanda ang kanyang kaliwang paa. Nilagyan niya ito ng taling kulay pula at pagkatapos nooy dalang muli nila Itay at Lolo ang apat na mga panabong na nasa kani-kanyang mga bayong at kami ay nagpasya ng bumalik na sa aming baryo o sa aming tahanan. At doo'y masasagot ng lahat ng aking mga katanungan kina Lolo at Itay.
Ama, Apo, Reden, Ang nakita mong nilalang kanina ay isa sa mga nilalang na kung tawagin ay engkanto. Mga mabubuting mga engkantong naninirahan sa ating mismong lupain sa bundok. Matagal na silang naninirahan sa ating bundok. At apo, yun ang dahilan kung bakit hinahayaan naming lumaki at tumanda ang mga punong kahoy sa ating lupain. Dahil yun ang kanilang lugar. Wala ring nagtatangkang putulin ang mga punong kahoy na yon dahil inililigaw sila ng mga engkanto. At ang bawat isang panabong na himasin ng isa sa mga engkantong naroon ay walang nakakatalo sa kanya.
Ang dinig kong revelasyon sa akin ni Lolo, yan anak, ang dahilan kung bakit palagi mo kaming nakikita ng lolo mong ginagawa namin yun bago sumapit ang araw na merong sabong. Anak, Reden, makinig ka. Huwag mo nang tularan kung anong meron kami ni lolo mo. Mag-aral ka ng mabuti anak, dahil ang karunungan ay kayamanan. Huwag ka nang mag-aral na magsabong. Maaari ba anak? Mangiyak-ngiyak akong paulit-ulit na magalang na sumang-ayon at nagpasalamat sa kabutihang loob ng aking amang si Itay Beltran. Ang himas pala ng engkanto sa bawat panabong ni Itay ang siyang dahilan o sikreto nilang dalawa ni Lolo kung bakit siya nakilalang tanyag na sabongero hanggang sa sumapit na nga ang kinaumagahan, araw na ng linggo. Ang dalosaping panabong nila Itay na hinimas ng engkanto sa aming bundok at ang nooy ugis na panabong ng isang antingerong sabongerong si Mang Chopilo ay pinagharap na nga nila sa gitnang bahagi ng sabungan. Parehong gumanti ng pagtuka ang dalawang mga panabong at nang ang mga ito'y kanilang binitawan na nga sa lupang sahig ng sabungay nagsigawan kaagad ang mga mamumustang pumusta sa dalosaping panabong nila Itay dahil winasiwas kaagad nito ng kanyang kargadang tari ang buong katawan ng ugis ni Mang Chupilo at ni hindi man lang nito nagawang gumanti ng pagpalo sa dalosaping panabong ni Itay na katulad na nangyayari sa iba pang mga naunang nakabanggang panabong ni Itay. Naglabas ang lahat ng mga bituka ng ugis at halos maligo na ito ng dugo. Panalo si Itay at napawalang kabuluhan lang ang tangang anting ng nooy, dayong antingerong sabongerong si Mang Chupilo. Marami pang mga sumubok na pabagsakin ang katanyagan ni Itay, ngunit lahat sila'y natulad lang kay Mang Chupilo. Ganoon pa may sa kabila ng pagiging tanyag ni Itay, ay nanatili silang dalawa ni Lolong may pusong mapagpakumbaba.
Hindi ko nakita sa kanila ang ugaling sakim, madamot at mayabang. Higit sa lahat ang tungkol sa mga mabubuting mga nilalang na naninirahan sa aming mismong bundok ay nanatiling lihim hanggang sa silang dalawa ni Lolo ay pumanaw. Samantalang tinupad ko naman o aking sinunod, mga kamundo, ang mga sinabi sa akin ni Itay. Hindi ko sinubukang mag-aaral ng sabong. Sa halip ay nag-aral akong mabuti. At ako na ngayon ang nagmamay-ari ng aming lupang ipinamana sa akin ni Lolo at Itay. Namumuhay kami ngayon ng simple ng aking pamilya. Ngunit madalas akong nagbubukas ng aking YouTube upang makinig ng mga kwentong may kinalaman sa mga kababalaghan na katulad ng mga nilalaman ng inyo pong channel, Sir Jess. Mga kamundo, salamat po sa inyong ginawang pakikinig sa aking ipinadalang kwentong ito, ang Himas ng Engkanto sa Panabong ni Itay. Tunay nga, at sadyang napakahiwaga ng mundong ating ginagalawan. Maraming mga nagaganap at nangyayaring kailanmay hindi kayang ipaliwanag nino man. Hanggang dito na lamang po. At maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pakikinig at pagsubaybay.
Muli po mga mahal naming kamundo, maraming maraming salamat po sa inyong ginawang pag-comment, pag-like at pag-share sa ating mga nakaraang upload. Maraming maraming salamat po.